Yo! Maraming salamat sa pagbisita sa channel na ito, kaibigan. Naniniwala ako na ang isang tao ay maraming personality. Iba-iba yung personality ng isang tao. Iba-iba lang din yung pinapakita niya depende sa taong kinakausap niya, sa lugar na pupuntahan niya, o sa tinatrabaho niya. Halimbawa, personality mo talaga ay yung masungit. Natural sa'yo yung pagiging masungit. Yun yung personality mo. Pero dahil ang trabaho mo ay saleswoman or salesman, kailangan meron kang pleasing personality. Isa pang halimbawa nito ay yung natural sa'yo yung pagiging masayahin. Maligalig ka talaga. Yun yung personality na nakasanayan mo. Pero dahil ang trabaho mo ay teacher, kailangan mong magkaroon ng intimidating personality para irespeto ka ng mga bata. So, yun yung isa sa mga halimbawa, di ba? At dito sa video na ito, ang pag-uusapan natin ay kung paano magkaroon ng intimidating personality. Pero bago ang lahat, kung interested ka sa mga content about personality development, subscribe to this channel at hit the notification bell para lagi kang updated sa mga videos na may i-upload pa. Or may possibility na kapag nag-upload ako ng video, isa ka sa mga unang makakapanood. Simulan na natin yan pagkatapos ng intro. Okay, simulan na natin. Paano nga ba magkaroon ng intimidating personality? Isa sa mga bagay na dapat mong gawin ay less laugh, less smile. Kung pleasing personality yung kailangan mong i-adapt, i-apply, sige, smile more, laugh more. Pero kung intimidating personality naman, dapat less laugh, less smile. Para hindi agad-agad nalalaman ng ibang tao kung ano yung ugali mo. Or mas mahihirapan silang kilalanin ka at hindi sila agad-agad na magiging komportable sa'yo. Next tip para magkaroon ng intimidating personality, less talk, observe more. Bukod sa intimidating personality, nakakapagpakita ka rin kasi ng leadership personality once na magaling kang mag-observe sa mga taong nasa paligid mo. Unlike sa kapag masyado kang madaldal at dumarating sa point na pati yung mga bagay na hindi mo naman dapat sinasabi ay nasasabi mo na, nakakapagpakita ka ng weak personality niyan sa iba. Naipapakita mo rin sa kanila na okay lang na maging ganun din sila sa'yo. Kaya merong possibility na Mawalan sila ng pake kung sakaling lumagpas na sila sa limitation nila sa pakikitungo sa'yo. Kasi madalas kapag madaldal tayo sa ibang tao, nagiging madaldal na rin sila sa atin. At kapag nagiging masyado na tayong palabiro sa ibang tao, nagiging ganun din sila sa atin. Kaya meron talagang posibilidad na lumagpas sila sa limitation nila sa pakikitungo sa atin. Kaya kapag magaling kang mag-observe sa ibang tao, observant ka, pinapakita mo sa ibang tao na dapat meron silang control sa pakikitungo nila sa'yo. Next tip para magkaroon ng intimidating personality, huwag agad-agad magiging komportable sa ibang tao. Kapag ang isang tao hindi mo pa lubusang kilala, makiramdam ka muna. Dahil may mga taong mapang-abuso once na mabait sa kanila yung isang tao. May mga tao rin kasi na maiinis sa'yo kapag masyado kang komportable sa isang tao at dumarating na sa point na lumalagpas ka na sa limitation mo. Kapag tayo kasi nakikipag-socialize sa ibang tao, dapat alam natin kung hanggang saan lang tayo. Alam natin yung limitation natin. Maski naman ikaw, di ba? Magiging irritable ka rin kapag yung isang tao masyadong komportable sa'yo. Hindi pa nga kayo masyadong magkakilala. So, kumbaga, ang tawag natin sa mga ganun ay feeling close. Hindi maganda sa pakiramdam, di ba? Kaya kapag ang isang tao, hindi mo pa masyadong kilala, huwag ka agad-agad magiging komportable sa kanya. Pwedeng makipagbiruan, pero limitahan mo lang yung pakikisama na ipapakita mo sa ibang tao. Next tip para magkaroon ng intimidating personality, let other people know their limitations. Kapag nakikipag-usap ka sa ibang tao at nagkaroon kayo ng topic kung saan pwede mong sabihin yung limitation nila, sabihin mo. Halimbawa, ganito, ikaw din, ayaw mo nang binibiro ka about sa itsura mo kahit biro lang. Ako din eh, pareho pala tayo. Yung huling gumawa sa akin yan, hindi ko na kinausap hanggang ngayon. Next tip para magkaroon ng intimidating personality, magkaroon ng paninindigan. May mga tao o bagay sa buhay natin na nagugustuhan natin at dumarating sa point na inaayawan din natin sila. Kung dumating man sa point na ayaw na natin sa isang tao o sa isang bagay, dapat tayo mismo, yung sarili mismo natin yung makarealize na ayaw na natin sa mga yon. Hindi yung gusto natin sa isang bagay o sa isang tao at dumating sa point na ayaw na natin sa mga yon dahil lang sa sinabi ng ibang tao. So kapag ganun kasi ang nangyayari, lumalabas na wala tayong paninindigan. Lumalabas na nagiging utu-uto lang tayo sa sinasabi ng ibang tao. Sa buhay kasi natin, dapat tayo mismo ang nakaka-experience kung ayaw na natin sa isang tao or sa isang bagay. Hindi yung pabago-bago tayo ng nararamdaman dahil sa sulsol ng mga taong nasa paligid natin. At yun yung mga bagay na pwede natin gawin para magkaroon ng intimidating personality. Ngayon, Gusto mo bang malaman yung mga senyales, signs na meron kang strong personality? Panoorin mo yung thumbnail na lalabas sa screen. Pag-click mo niyan, mapapanood mo na.